Kaaga-aga, ang aga pa kakagising ko lang. Punta tayong kasa ngayon kasi ito yung kinatatakutan ng lahat ng may ERFI dito sa ilalim. Tignan nyo, wala naman tulo dyan. Malinis, pero pag kinapa natin dito, sa may ano to eh. Yeah. Ang hirap lang pakita. Sa may muffler bolt, yung plastic. Ayun oh. Basa. Kita nyo ba? May pawis. Ang hirap makita eh. Ayan, pawis, diba? Oil yan. Mahina lang naman pero pawis. Ang hirap lang pakita rito. Kaya ba? Kaya tingnan natin short yung camera. Hirap eh. Hirap makita dyan mga boss. Mamaya na lang pag binuksan sa kasa. So biyahe muna ako. Ang init. Mag alas 8 na, late na ako. Basa, basa talaga. Pero mahina lang siya. Pag naipon yan, pwede kayong matuyuan. Bali na-report ko na to bago mag 1 month to. Kaso anong date na ngayon? March 12 na ngayon. Hindi pa naayos. Sa kasa, testing ko rin camera. Ang camera, tetesting ko. <laughs> Hindi, ito yung libre. Motorstar lang to. <laughs> Okay, nakasabay pa natin si Joy, oh. ADV. Yeah, 160 yan yung bago. Oh, signal to. Traffic. <laughs> Traffic. Araw-araw yan nagmumotor. Papasok yan ng... Ay, narangan tayo. Oh. PSX. Pogi, oh. Ang sisi ba to? Ang laki, oh. Ano oras pasok mo?
Alas 8.
<laughs> Alas 8 daw pasok niya. <laughs> Wow, wala na. Dito na ako. No? Oh, motorcycle lane dito. Walang motorcycle. Ay, ito. Nasa motorcycle lane pala ako. Kaya motorcycle. Dito tayo.
Yung sumunod na gasoline station, doon ako magpupunta. Ay, ito na tayo. Sarado pa, bukas na. Bukas na sila. Wala si Sir Dodoy. Timer natin. Yun, success! Miss pa nga daw, sabi ni Kuya Dodoy. Yan yung nakalimutan ko yung gear oil last time. First PMS, 350 something pa lang. Hindi lang kita eh. Pero maliit lang naman. Mainit pa ata. Ah, hindi na mainit. Ito, meron yan dito. Dito yung kakapain, no. Ito yung bolt, yung plastic dyan. Ayan, oh. Konti lang naman. Eh, maarte tayo. So, titirahin niya mamaya yan. Ang linis pa, oh. <laughs> Siyempre.
Patagilid ko.
Malinis ba, no, kuya?
Oo.
Wala pang kaitim-itim. Siyempre, 300, 350 lang tinakbo, tapos 66, nagpalit kami. O di parang mga ano lang yan, wala pa 300 tinakbo niyo. Walang magawa eh, no? Palit lang palit eh. <laughs> Salin na namin yung toothpaste. Shell. <laughs> Yun pala yun, no? Parang toothpaste literal. Yan, tinatanggal na ni Kuya Espado. Meron siyang pantungkab eh. Improvise. Gawa mo lang yan, oh, kuya. Yun pala yun, tatlong bolt lang tapos mamaya, antayin natin. Ayun yung pantanggal ni Kuya, ayun oh, yung plastic na itim na yan. Ginawa niya lang yan. Sungkitin mo lang yan dito. Mahirap din eh. Oh.
Ayan o, ayan o. Dumidikit o. Oo.
Oh.
Ayaw rin o. Dapat, maano mo rin siya talaga ng maayos.
Ayun oh, pinapadulas pala niyang ganyan. Ayan oh. <laughs> Ayan, technique. Sa Benelli, mas mahirap yan, no?
Oo, sir.
Tapos meron pa rin tinutungkab. Mahirap din pala tanggalin yan, no? Tanggal na yung espada, oh. Ito yun, oh. Ito yung mahirap tanggalin. Ito daw, yan, yan, yan. Yan. Naiiwan daw yung to, yung goma. Kaya ang hirap tanggalin. So, tanggal na siya. Yun lang daw yung tatanggalin kaliwa. Bibili na lang siya ng gasket maker. Yan, oh, tanggal na ni Kuya. Buo naman, oh. Saan kaya ito tumutulo dyan, Kuya?
Ayan o.
Ah, dyan.
Ayan o, ayan.
So dyan natin lalagyan ng gasket. Linis pa, no? Siyempre, ilan lang tinakbo natin eh. <laughs> 350. Eh, ba't may ganito? Ano tong, ano yan?
Yun yan sir, yung nilalagay nilang ano, ayan, ayan.
Ah, dyan na yan nilagyan dati. Hindi pa nila dinamihan, no?
Parang
Para ano. So mamaya, ano, pupunuin natin yan mamaya.
panipis lang sir.
Ah, palinis.
Pangit naman pag puno yan kasi pag nakalat din.
Oo. So, oo.
Talagay kayo sa loob ng kaunti lang tapos sa labas.
Sa labas. So, dalawang tornilyo lang tinanggal ni Kuya Dodoy. Ito. Yan. Ang mahirap lang sa espada talaga. So, bibili lang kami gasket maker. Ito lang ginamit namin, oh. Hindi na beta gray, mahal eh. 45 lang to. Ito meron dyan. Tapos mamaya lalagyan ulit. Yan, patutuyuin muna. So, kinabit na yung goma. Yan yung goma, oh. Goma naman pala to, hindi papel. Tapos, lagyan ng ano, beta gray. Eh, ano, sparko. Eh, tanggalin na lang yung sobra mamaya. Sobra sa loob eh. Sana hindi na tumulo. Ayan, binabalik na ni Kuya Dodo eh. Ayan, oh. Dito niya pinadaan. Dito niya rin kinuha. Mas madali dito eh, sa doon sa kabila. Pero doon niya binuksan, doon niya niluwangan yung tornilyo. Ay, abot ko. Ayan, abot ko daw yung tornilyo. Tornilyo, may o-ring din yan. Ano pa, kuya? Okay na?
Ah, okay na.
Yan. Sana wala nang tulo to. Pag tumulo pa yan, papalit kami ng siguro yung beta gray or yung ibang mas matindi na sealant. Pero feeling ko wala na yan. Kasi napakaliit lang naman yung tulo ko eh, pawis lang. Yun lang, ayaw kong pabayaan, lalo na kung bumahe kami. Yun, binabalik na ni Kuya. Ito yung mahirap eh.
Kaya ito mas mabilis lang sir.
Ah, bilis na yan, pagkabit. So, yun.
Ayan na.
Naigpitan niya na dun eh. Tapos to, naigpitan na rin. Naigpitan na rin dito, kuya.
Ah, sir.
Gear oil na kami, palit na yan. Dito, yan. Dumi ng motor ko, no? Hindi pa nalilinis yan. <laughs> Ayun, no? Uy, <laughs> oh, di ba? Dumi. Hindi ko pa nililinis yan. Walang ligo-ligo. Bala ko kasi pagtaas ng biyahe, tsaka na lang linisin. So yan, parang mga isang oras lang kami. Dito lang kami tatagalan eh. Kasi yung goma, ano kuya? Nag-i-stuck yung goma, kaya ang hirap hilahin ito. Dinadaan-daan lang yan. Tapos, maya-maya na ako alis, patutuyuin ko pa. Pero binilad na ni kuya sa arawan yan eh. Maya-maya na yan. So yun lang. Palitan din. Wala na akong kaba-kaba. Hihi. Ito pala nilagay na langis. Ito lang meron ngayon eh. Pero made in Korea daw to. Okay ba to? Ano sa tingin nyo? Korea to eh.
Korea. Di ko lang alam kung north o south, no? <laughs> Zik 1040, fully synthetic. Gusto ko sana semi lang. Pero tingnan natin yan. Bumili na rin ako nito. Just in case, baka ano eh, pag bumiyahe kami, di ba, may dala ako nito. Yung rig ng motorstar. Tapos kailangan na lang spark plug. Malay mo, di ba, mapundi yan. <laughs> So yun na nga, nakauwi na ako. No? Kumain muna ako, then pinalamig ko yung makina. Yun, may basahan pa sa ilalim para sumuot-suot ako. Chinek ko. Wala nang basa. Pero malaman natin yan after ilang trial. Yun, no? Ha? Wala. Wala siyang basa. So, check ko kung ano. Sa labas yan, kuya, sa kanan. Update ko to, gamitin ko ng gamitin. Then, pupunas ulit ako ng tissue. So far, wala. Mga isang oras na ata na pahinga ito, o kalahati oras. Medyo mainit pa yung makina eh. So, yun lang. Update ko, upload ulit ako pag tumulo uli. Kasi yung ginamit na silicone something doon. Hindi kilala yung brand eh. Zilcol, Zilol, Sparco, ewan ko, mura lang yun eh. Siguro Beta Gray next time. No? So far ngayon, wala. Kailangan to gamitin na ang gamitin. Siguro mamaya gamitin ko. No? Tapos, bukas ng umaga or susunod na mga araw. Basta pag wala ng tulo, pwede na yan sa long ride. So, yun lang. Ito pang tulo check natin. Tissue. Tissue na lang para kitang kita. Pag nabasa yung marka agad yun dyan. So, yun lang mga boss. Sana wala na ibang issue. Yun lang naman issue ko. Crack mags saka yung tulo. Tapos sobrang bilis ng speedometer. Yeah! <laughs>